Ayan. So, hello everyone! Mayroon naman tayong naisip na recipe. Ito ay kahit walang ulam ay masarap. So, gagawa tayo ng yummy fried rice. So, una natin ilalagay ay yung ating oil. Ayan. So, since mainit na yung ating kawali, ilalagay na natin yung ating sibuyas na puti. Ayan. So, nilagay na natin yung ating white onion. Ayan. So, wag nating, kailangan yung ating white onion is soft lang. Ayan. So, ilalagay na natin yung ating, meron ako ritong chorizo. Ayan. So, ilagay na natin yung ating kaunting chorizo. Ayan. Chorizo lagi yung aking ginagamit sa sinangag, sa aking fried rice. Ayan. Lakasan natin yung apoy. Medyo mahina. Tapos, ilalagay na natin yung ating carrots and mushroom. Fresh mushroom, shiitake mushroom. Pero ito ay fresh. Ayan. Halo-haloin lang natin siya. Ayan. So, nailagay na natin yung ating carrots and mushroom. So, lalagyan natin ng butter. Ayan. Pangpasarap yung butter sa fried rice. Ayan. At syempre, para mas sumarap yung ating fried rice, lalagyan natin ng one egg. Ayan. Diyan na natin siya halo-haloin yung ating egg. Ayan. So, nahalo na natin yung egg. Ngayon, para mas lalong sumarap yung ating fried rice, ay lalagyan natin ng cabbage. Ayan. Yan ay repolyo. Hiniwa-hiwa ko siya ng maliliit. Ayan. So, hindi na natin kailangan ng ulam dahil ito sa ating fried rice ay ulam na.
Ayan. So, ipuput natin sa set aside. Ayan. At syempre, para mas lalong sumarap yung ating fried rice, ay lalagyan natin ng soy sauce. Ayan. So, actually, two tablespoon yung ating nilagay na soy sauce. Ngayon, halo-haloin lang muna natin. Tapos ngayon, lalagyan natin ng ay, oyster sauce. Wala na akong oyster sauce. Ayan. Ayan. So, kulang yung ating oyster. Dadagdagan natin. Meron ako ritong bagong oyster sauce. Mas masarap kasi yan yung medyo marami yung oyster sauce. So, ngayon, halo-haloin na natin. Tapos ngayon, lagyan natin ng salt. So, konting salt lang. Yan. Tapos, haluin ulit natin. Ngayon, meron na tayong masarap na fried rice. May rice na, may ulam na. Ayan. So, ayan guys. Thank you for watching. Ito na yung ating fried rice ngayong gabi. So, yung aking rice ay medyo malagkit. Ito ay Thai rice. Thank you for watching. Ito na yung ating fried rice ngayong araw na to. At ito yung aming dinner ngayon.